Patuloy ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa dulot ng easterlies. May tsansa lamang ng isolated rain shower sa hapon o gabi. Wala namang LPA o bagyo na namataan ng PAGASA sa loob at labas ng PAR. Narito ang ating ulat panahon.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na umiiral pa rin ang easterly sa malaking bahagi ng bansa. Para sa Luzon at Mindanao, asahan ang mainit na panahon pero posible ang mga isolated rain showers sa hapon o sa gabi. Samantala, asahan naman ang maulap na kalangitan at mas malaking tsansa ng pag-ulan sa silangang bahagi ng Eastern Visayas. Walang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 35 degrees Celsius at 80% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 34 degrees Celsius at 50% ang chance ng pagulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 100% ang chance ng ulan. 24 to 35 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pagulan. 24 to 34 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pagulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 6:05 ng umaga at lumubog ng 6:06 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.